Hi everyone! Today guys ay uh, makulimlim dito sa amin. Medyo umulan ngayon. So anyway guys, ako nga pala si Vilma. Welcome sa aking farm. Today guys ay uh, one week na yung aking mga biik mula nung ipinanganak. So ngayon guys ay uh, tuturuan ko silang kumain. So papakita ko sa inyo guys kung paano ko sila tuturuan. So siya nga pala guys, shout out sa lahat ng aking mga viewers and followers, subscribers. Thank you so much guys. So anyway guys, samahan niyo ako, punta tayo doon sa aking piggery. Ayun, na, naririnig ko na sila na nag, uh, umiiyak. Kasi may naglalandi doon guys. Sobrang ingay. Yan, ang aking piggery guys, nasa baba. So, andito na ako guys sa aking piggery. I'm here now guys. So, ganito ang gawin ko. Tuturuan ko silang kumain guys kasi one week old na sila. Ayan, malalakas na sila guys. Sana mabuhay silang lahat. At ang ipapakain ko guys ay ito. Ultra Pack Piggy Bloom. Ito guys. one kilo muna ang kinuha ko para maturuan ko sila. And after this, pag maubos nila ito guys, ay isang sako na ang kukunin ko, yung twenty-five kilo. So, ito muna, one kilo, try natin. Ultra Pack. Maganda guys ang brand na Ultra Pack. Talagang ito ang talagang inako sa aking mga baboy. Maganda guys ito. Lagyan muna natin guys ng konti lang. Ayan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Hanggang sa napakalambot niya guys. Ibabad muna natin ng mga five minutes. Alam niyo guys, itong inahin ko ay nakarecover na siya. Mabait guys ito na inahin. Kaya medyo nagaanan kami dito, hindi kami gaanong nagpuyat. Kasi alam niya ang anuhin ang mga anak niya.
Kahit hindi na namin guys binabantayan sa gabi. Siya na basta tinitignan na lang namin ng mga late afternoon, mga six o'clock ganyan. Tapos bigyan ko ng pagkain niya, hayaan ko na lang siya hanggang uh, bukas. Hindi na namin guys uh, binabantayan paggabi. So, ganito guys ang gawin natin. Diyan hanggang sa malambot yung ano, yung feeds. Ayan. Para, kasi marami sila, mas maganda at uh, pang paano sa dede ng kanilang inahin, ng ina kasi madami. Parang, para makatataba sila agad. Maganda guys ito. Kasi malalakas na silang dumede. So, dapat nakakain na rin sila para mas mabilis din silang lumaki. So, ayan guys, nagdedede na sila. So, ang gagawin natin ay <laughs> lagyan natin ng yung nipple. Ayan. Lagyan natin yung nipple nila guys para maamoy nila yung pagkain, yung feeds. Ayan. Ah. Ay, nahulog. Ah. Kasi itong feeds guys ay mabango. Ayan. At ito, ganito lang guys, ang technique ng uh, pa, habang first time nilang kumain, ganyan, ilagay ninyo sa dede nila. Para maamoy-amoy nila yung feeds, matikmatikman nila, malasaan. Tapos, masasanay na silang kumain. Ah, di ba? Lagyan na sa sa nguso. Ayan. Ah. Ganyan guys. Ah. Naamoy na nila yung uh, feeds. At uh, masasanay sila sa amoy ng feeds. Konti-konti lang muna para hindi sila mabibigla. Saka baka mabigla sila ay magtai sila.
Ga, ga. Oh. Dinidilaan niya guys. <laughs> Nalalasaan niya na. Okay, kain. Eh, taste it. <laughs> Wow, gustong gusto niya. Yeah. Ah. Hmm, you love it. Ah. Come on. Halika na. Ah, kainin mo na. Hmm. Nalalasaan niya na yung, <laughs> yung pagkain. Ah, ga. Hmm, yan. Mabait na inahin ito guys. So, ayan guys, after silang kumain at nagdede, ayan, knock out. <laughs> Sarap na ng tulog nila guys, ganyan sila. Hmm. Ganyan sila guys pag uh, busog na. Nakikita mo ang kanilang ano, tulog sila. At uh, pagkatapos yan, dedede na naman sila. Pag nakikita nilang uh, ano yung nanay nila, pagdedede na naman sila. So, ganyan guys ang pagpa... Hanggang dyan na lang guys ang video ko. Maraming salamat. Yan guys ang update natin ngayon sa aking bagong panganak na baboy. Thank you for watching guys!